Ayun.
Mm.
Nasalo na.
Nakasalo ta mga ka-idol. Tapos yan nak, punit anak, yan oh. Punit. Swerte mga ka-idol. Ating nakuha mga ka-idol. Hapon mga ka-idol, ah uh, first today sa ating vlog mga ka-idol, ah uh, mamuwak ta og durian. Naa po ta karon diri sa ato ang payag. Ah, kahapon pa tayo nakauwi dito mga ka-idol sa amin. Galing tayo ng Davao. Maka ano, ah, try natin doon. Doon. Dito na lang tayo sa ano, magsimula pa doon sa kabila mga ka-idol. Yan mga ka-idol, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, Sky T V Vlog, i-click niyo yung application bell para updated kayo sa aking mga videos mga ka-idol. Yan, ito po ang ating ano, <clears throat> fish pan. Yan, wala na ang laman. Uy, pinutol yung lahat yung kawayan nating yellow bamboo. Pinaghirapan ko tong tinanim, tapos pinutol lang. Yan oh, daming ano, kuan mga ka-idol. Yung uh, mulberry natin mga ka-idol, ah, uh, tag-as na kay siya. Ah, uh, para mubunga daw siya, ato siyang putulin para mubunga siya mga ka-idol. Itong mulberry, ano, mulberry. Maraming ano, mga mulberry tinanim na ko sa ano, doon sa Rendero hanggang dito. Yan. Yung ating kawayan pinutol sa sa aking kapatid. Sayang. Mas maganda yung yellow bamboo mga ka-idol. Ano ba to? Wala pang pang wak. Wala. Wala mga ka-idol. Wala puwak. Yan. So tayo lang dito mga ka-idol kasi ano, walang durian. Dito tayo sa daan para ah. Mga ka-idol. Update update lang muna tayo dito mga ka-idol kasi pandi natin ito mga ka-idol. Kunti lang yung tubig yun doon sa kabila. Yun, doon tayo oh, may bunga pa. Dito wala. Yan. Yan. Bango. Parang may puwak ha.
May puwak. Wow. Sana may puwak tayo mga ka-idol. Bango ah. Yan. Ito mga ka-idol. Sana may puwak. No. Yun mga ka-idol oh. No. Sana may puwak ba. Para makakain tayo ng ano, durian mga ka-idol. Kasi sa Davao mga ka-idol, ang mahal ng durian. Nay tag one eighty ang kilo, nay one hundred, nay one sixty. Saan kayo yung mabango? Karon ta mamaya. Hmm, nara. Nara mga ka-idol. Hmm, nara oh. Hmm, nara, dako kayo. Kini. Nara mga ka-idol. Yan oh. Huling huli. Kita na natin mga ka-idol. <laughs> Yan. Dito tayo mga ka-idol, baka ma ano. Yan mga ka-idol. Ito sa kabila. Ka-idol, ito ang ating na ano. Ah, swerte. Swerte mga ka-idol. Kaling ah. Dito sa ano. Ito tayo dadaan. May isa sana. Ito pa tayo mga ka-idol. Wala na. Yan. Mga ka-idol. Oh. Hmm. Saan sa kabila? Wala. Ito lang yung ating nakuha mga ka-idol. Yan. Ito natin dyan. Yan mga ka-idol. Ah, uh, niapas ako ang anak mga ka-idol, si Sky. Ya, nakapagtag isa atong gibutang dito sa payag.
Pila na mo kuha pa?
Isa pa kabuk. Ano to dire? Yan mga ka-idol. Dire na punta sa kabila. Yan mga ka-idol. Uh, pakita ko sa inyo. You know, daming durian oh, di ba? Sana, mag-ingat na ka. Yan.
Mas dagko pa diri apa.
Oh. Tanawa diha. Tayo mga ka-idol. Humot ah.
Ah, sa kili pa ba kay nakasimhot man ko.
Humot. Bango ah. Saan kaya to? Oh. Oh, nagkumpul-kumpul mga kaidol oh. Yan.
Uy, nara pa!
Isa, isa, adaw, isa ko ha. Hala, asa man?
Pa!
Dari. Isa. Mm. Ang laki.
Di ba na, nakasimhot ko na.
Mm. Wow, butang.
Ay, ay, ay.
Banto lang, hala. Bago pa. Bago pa oh mga kaidol, bago pa. Yan, laki oh.
Di ba na?
Ang laki. Yan mga kaidol, ito. Walay puwak sa mga kaidol.
No, di ba na pa na, nakasimhot ko na.
Butang sa diya. Tara, balik ko na to, raw na dito kay sing napa.
Ingnan pa. Wait lang, simhot ko sa ako.
Pero dagko kay nasag ko no. Oh, oh, dagko kayo mga kaidol. Ayan oh. Diri ko dati nakapuwak. Sa araw hindi wala na ko na vlog, nakapuwak ko diri mga kaidol, pero wala na ko na vlog.
Diri anak ko nakitaan pa.
Ah, diha ah.
Hmm.
Diha na mo nakitaan. Wala ko na vlog mga kaidol kasi gi-charge na ko akong cellphone. Tapos
Napay durian dito pa.
oh, butan na to sa payag. Butan na to daan sa payag para pagkuan ato ta dito pikas.
Oh, na, dahil kayo na. Ina, nakasimhot na ko.
Ah, dapita.
Ha?
Dito.
Oh, dito. Tara, ta, dito ta.
Di iyo durian na to.
Ay, oh.
Madala ni mana.
Oh.
Hmm, sige daw. Diri sa kilid agi, ayo dia sa kuan nga. Diri agi oh, dito agi. Eh.
Mama ka?
Dia agi kilid, ayo dia sa tunga. Ayo diri agi. Kay wala ba ning durian na kay dati mga kaidol, yung nagba-vlog ako dito, tapos namuha ko mga kaidol, daghan kay ko puwak, hapit po ko natagaki diri ang durian. Gani kay
Naharbungan di ka pa.
oo. Aptik tayo mga kaidol. Ta, tanak. Diyan mga kaidol oh. Dala ni Sky. Yung durian, ang laki. Tamang-tama. Kain tayo tayo karon mga kaidol. Maghanap pa tayo doon sa kabila mga kaidol. Yan.
Dali gid ka lagi.
Hato na ni ito sa payag ni Sky. Yan. Punta na sa
Duha na ato nakita.
duha na. Pangalawa na atong nakuhang durian mga kaidol. Swerte. Yan. Tara na.
Bukata pa ay.
Balik na po tagagi dire mga kaidol. Kay aron lisod magituyok dito, balik ta sa agi. Tapos pupunta na tayo doon sa klubluban ng mga kaidol. Yan mga kaidol.
Diba na, nandiri na.
Yan mga kaidol.
Hey.
Daming durian oh, mayroon pa mga punuan dito oh. Humot dito mga kaidol ba?
Kay mama, kay papa, kumuha ko ng durian diri pa.
Tara, nak! Tara, nak!
O, di ba no?
Tara! Tara, tara! Tara, tara! Di ara mga kaidol.
Ah.
Di ara, oh, bit-bita, bit-bita.
O, di ba?
Yan. Maghanap pa tayo mga kaidol. Dami.
Diri pa. Di ba di?
Diyan. Yan mga kaidol. Hanap-hanap lang tayo. Yan. Anak.
Hmm?
Na. Ano?
Papa, magsiguro durian.
Yan. Yan mga kaidol. Doon, papunta pa tayo doon sa ano mga kaidol. Yan.
Sa basak pa, ina sa basak. Testing pa.
Yan mga kaidol.
Pa.
Oh.
Ato on do na testing.
Wala gani no.
Aw.
Ambak kay nay kanal. Bagnot na kay diri mga kaidol, tagal na hindi na ano. Hindi siya na isprehan mga kaidol.
Sa una pagplano kay dili ko ni bagnot pa no.
Oh.
Pa.
Tara, dali.
Dili na ba mo pa? Pa.
Diri ra. Diri ra lagi ta, dito mo ato dito kay walay bunga.
Sige. Dili ako man nang magsuso pa. Brad, napay bunga pa diri papa.
Ha? Tuara man yung durian dito oh.
Ha?
Ah, diri ta ani agi.
Di unahan pa na to. Kanabi ay durian dito dito.
Ha?
Apa may durian dito?
Diha ana pa man pud oh. Oh, nya balik na na.
Dito? Mm.
Kaamba ka?
Mm.
Ha?
Masing dili.
Sige, kusog, kusog. Sige.
Pa.
Up. Kaamba ka?
Ya.
Sige. Sige. Saan yung uh, durian?
Ito ra pa! Ito pa!
Dito?
Ha? Ito ra?
Tara. Yan. Kapay durian diri oh. Ano?
Ito. Sa nato daan.
Samak samaka pa.
Wala man.
Wala.
Wala. Wala mga. Yung hirap talaga mga ka-idol pag ano, lagyo ang punuan. Wala diha dinak, diri diri ra ta. Mga lagyo kayo siya. Nasa bunga, pero wala siya puwak na. Nasa bunga.
Naa mangoy puwak.
Nasa bunga.
Mm. Nawa kay naka.
Ayan. Tara. Tara. Ay natagak. Ay natagak.
Pagna ka pa na. Pagna ka pa na.
Ay natagak mga ka-idol. Nibuto siya mga ka-idol. Tug.
Uy, nandiyan nagkaon dre.
Kay giho. Unhan ta mga ka-idol oh.
Uy, na. Uy, wala man to pa oh.
Grabe.
Na.
Grabe mga puwak ko.
Napod ka.
Kinanan.
Pag duha ka buok pa.
Oh, daming durian oh.
Grabe na pud dire.
Naitigsuloy diri mga ka-idol ba? Naitigsuloy sa tong durian. Diri to nak.
Uy, dira.
Asa?
Dira.
Hmm, dara lagi. Ah, morning niya tagak ni ni buto. Dali. Bago pa lagi. Tara. Tara.
Napasuro pa. Sikikas pa.
Bit.
Nasa lang butang.
Tanawa diha. Tapos si Sky dito. Durian bit-bita to. Kay basin na mo agi.
Ano man?
Kuha sa dali.
Ako ra magbantay diri.
Oh, diha ra ka. Diha lang ka ha.
<laughs> Nagkakagwa pa na.
Mag-vlog lang ko diri.
Ako ang anang sunis pa.
Oh. Wala mga kaidol.
Ito pa sa
Pero dito mga kaidol, may durian din. Ubos lang mga kaidol oh. Pero daming ano, daghan kay mamulak diri ang mga kaidol. Bisag dili ilang punuan. Yan. Walay puwak. Walay puwak mga kaidol. Mga baba lang kayo siya mga kaidol. Pero dito mga kaidol, dito maraming ano, bungang lansones. Yan. Daming bunga. Pero wala pa siyang kaayo hinog mga kaidol. Pero dito lang siguro tas balay mo. Tapos pikas na ta magkuha.
Yan mga ka-idol. Ah, hindi ani napunta mga ka-idol. Kay yung tsinilas natin, oh, naputol. Hawakan mo na. Dito tayo. May durian pa, oh. Yan, oh. Yan. Pero walang puwak. Agay, kinain na ko. Huli na tayo.
Aman.
No?
Ay, una, unahan siguro sila pa, no? Ay, dito pa!
Unahan daw.
Tara, dagko kayo!
Yan oh.
Tara!
Gani, mana kita diha. Naunahan na ta sa mga
Mao siguro na himot to.
nasa
Dili pa. Daan.
diri na. Up. <clears throat> Pao. Yan. Hanggang doon sa kabila.
Pa.
Oh.
Saan man eh? Ang sinilas pa, oh.
Yan mga kaidol. Ah, uh, kini nga lansones mga kaidol, ato paning uh, bagyong uh, Pablo. Natumba siya, nakahiga na siya mga kaidol ang punuan. Pero itong sanga niya nakatayo pero may bunga. Mayroon na siyang bunga.
Meron?
Tapos dito mga kaidol, oh, na medyo malaki. Ano? Ano? Oh. Yan oh.
Ayun, hilaw na.
Hmm.
Ito pa ba?
Yan oh. Maraming bunga ito mga kaidol. Kahit na tumba na siya mga kaidol. Ah, uh, yan oh. Oh, di ba? Oh. Itong puno na ano na nakahiga na siyang puno pero yung sanga niya nakaganon siya mga kaidol, pero nakabunga pa siya. Ito mga dito sa ating pinuntahan uh, dito sa may itong puno mga kaidol hanggang sa kabila wala wala tayong na ano nakuha. Naunahan tayo.
No, kay unahan na.
Hmm, tara. Mga kaidol. Ah, uh, atong na kuan mga kaidol, napuwak nga nga durian ay lima po mga kaidol. Lima. Limang piraso. Yan. Limang piraso mga kaidol. Yan, abangan nyo. Ah, uh, mag mm, manguha daw may lansones mga kaidol.
Ya guys, manguha po mig lansones.
Tapos tisingin na ito nagtilaw mga kaidol. Yan. Abangan nyo mga kaidol.
Bye-bye!
Ah. Yan guys, ah, uh, dito sa probinsya marami yung prutas. Pag may tinanim, may makukuha. Yan, kuha tayo ng lansones mga kaidol.
Ay, ay.
Tagak guys. Ay, nakuha na. Hapit pa. Ayun.
Hmm.
Nasalo na.
Nakasalo ta mga ka-idol. Tapos, yan nak, punita nak. Yan oh. Punita nak. Punita dito nak. Yan, dali. Punita, punita. Yan, dami mga ka-idol. Ito, doon oh. Dami ito mga ka-idol oh. Yan.
Yung buto dito pa.
Hmm.
Wa din yung mga salo.
Yan, dami. Dami mga ka-idol. Ito na oh. Wow. Ito mga ka-idol, ang ating lansones. Ating igang mga ka-idol. Yan oh.
Ano ako po?
Oh. Kain tayo, kain. Sarap dito sa bukid mga ka-idol.
Bukid pa din.
Mm. Probinsya.
Bukid pa din pa.
Mm. Bukid nga patag.
Ah. Kami.
Mm. Tama siya.
Ano pa po na?
Mm. Sarap.
Hmm, putok pa. Putok pa.
Mm. May bunga siya, mga bunga. Bugag may pa. Bunga.
Pagkasunod.
Hmm?
Pagkasunod. Ako ni pa.
Hmm? Hmm? Sarap na ka.
Hmm? Ugma na to. Ano ang pa.
Ang.
Ugma na mas na wala man di klase no. Duwa do.
Hmm.
Laban no.
Balawan ko sa.
Pagkaugma.
Tulad ugma.
Pagkaugma.
Apa?
Pagkaugma na pod.
Banyak.
Eskwela sa ko daan ugma pa.
Yan mga idol. Durian na po. Yan mga idol.
Ang sunis guys.
Kakain naman tayo ng ano, durian. At saka, yung tatlo, nandun ang tatlo mga idol.
Guys, ato
Yan. Tara, kain tayo.
atong kinain kanina.
Hmm, yan. Yan lang. Tapsan po. Maghugas na kamay. Mm. Wow. Tamis.
Yes.
Alam niyo mga kaidol, sayang no? Hindi naagahan na ito pagpunta ng ano. Yun. Marami kasi.
Ay, ugma pa, ma-eskwela mo ko, di mo ko kaadto dire.
Mm.
Bisa ang pagkaon, ma-absent na lang ko.
Mm.
Absent ko pa.
Dili. May school dito.
Si Roy Roy.
School.
Nakita na gid ako sa si Roy Roy, nag video-video iya ha.
Mm.
Ang ibig sa yung eskwela pa. Mm.
Meron na. Mm. Mm. Yung mga dalawa. Sige, dalawa. Ah.
Maliit lang sa akin.
Tamis to na.
Kukuha na natin itong masunod pa.
Mm.
Kukuha na ako. Yan guys, katong nagsunos natin kanina guys. Ay. Makita makita ng Roy Roy nga nagkaon ta ma. Pa.
Mm. Sarap.
Ay.
Mm.
Pa ako nakaon pa kay kay humok kay naliso.
Mm. Sabay na palit.
Sabi ah.
Dito, dito. Dito, dito.
Isa lang sa kasi.
Ano lang. Sarap.
Sunod, abayan na natin tong isa na natin durian.
Mas bahay na.
Ha?
Bahay na.
Hmm?
Mm. Ambak pala mga kaidol.
Pa, di mo na ko na makaya.
Mm. Mm.
Di na ko na makaya. Ya ka to, nagisip mo niyang kuan.
Ito. Mm.
Kabalik niya no to.
Mm.
Ako ang ambay di pa ha.
Yan, thank you very much mga kaidol. Bye!